Teka.
Kung cash in?
Cash in yan, hindi cash out. Ay, cash out yan.
Hello? Hello? Sino po ito? Ah, yung...
Kuya Alex.
Ano pong gagawin nito ni mami ko? Ah, sino po siya po magpapadala po sa inyo? Ah, okay po. 30, bali po. 30, 600 pesos po. Oo po, 2% po kami. Wait lang po. Anong pangalan po? Okay po, 09662411993. Ah, saglit lang po.
Ito, kuya. Apo, pinaprocess na. Pinaprocess na, kuya.
Yung bayad nyo,
Pwede po rin dyan na rin po i-ano pag nag-cash out na.
ano nag-cash out na?
Pag ay, cash in.
Pag nag-cash in po tayo, tayo po magpapadala, hingiin ko po yung pera niyong pambayad.
Oo.
Oo.
Kami magbabayad. Hindi siya.
Kayo po yung magbabayad sa akin.
Oh, tama po ba yung inano? Tama po.
Hindi po, wait lang po. Magbabayad po muna kayo kung magka-cash in po kayo.
Oh, magbabayad muna.
Oo, ikaw magkakash in, kami magbabayad ka.
Kuya. Andan nyo lang po.
Ate, halika muna. Wait lang. Patayin mo muna yung kausap mo.
Pati mo na yung cellphone mo, lumayo ka muna. Para makausap ko na kayo.
Pinatay mo na. Kakilala niyo ba talaga yan?
Po!
Kakilala niyo ba talaga yan?
Ewan ko dyan.
Baka ini-scam yan. Ang daming ganyan ngayon.
Kaya nga eh.
Ano?
Bago pumunta ka magkakasin, wala ka naman.
Ikaw magka-cash out, padadala mo? Ano?
Paano ba? Kakilala niyo ba talaga cash? Ano po, i-save niyo po, magpapadala ng pera yan.
Oo nga, ikaw.
Ang cash in po, ibig sabihin kayo, sa pamamagitan sa akin, magpapadala tayo ng pera sa taong yon.
Oh, sabi ko ikaw.
So, ibig sabihin, yung taong yon dapat legit na kakilala niya, kausap niya ba talaga, may transaction ba talaga, hindi yung karakarahin siya ng papadala ng cash in.
Kaya nga. Oo.
Tapos, hindi naman kayo makakapagpa-cash in kung wala kayong ibibigay na pera sa akin.
O sabi ko, hindi ka pwede magpa-cash in na papakita mo lang ako yung padadala mo.
Kasi para siya nababaliw, oh.
Kailangan kakabayaran mo muna.
Lah.
Ikaw magpapakasin.
Hindi kasi kay Kuya Will ito.
Uy, walang ganyan, Kuya Will, te. Ang tanda-tanda nyo na po, napapa, ano pa kayo niyan? Scam yan. Ano ka? Ala. Uy, walang Kuya Will yan.
Tapos,
May scam yan, Roha.
sabi, ayaw niya sa sabi ko, magpapakasin.
I-save nyo, te. Ang dami na niyan. Siguro mga panglima na yung customer ko dito. Nagaganyan.
Oo, makulit eh. Sabi ko, doon sa babae, sabi ko, hindi pa pwede ganyan. Ah, ayaw maniwala. Sabi ko, tignan mo kahit saan.
Uy. Gusto niya magpaloko? Akin na yung ano, ako kakausap ng ano, papagalitan ko yon. Anong Kuya Will? Walang Kuya Will na magpapadala kayo ng pera tapos may papadalhan kayo ng pera ulit.
Kaya nga. Sabi ko, kasi sa tindahan, sinabihan ko na eh.
Sus, Ginoo ko. Pangilang tindahan na niya pinuntahan?
Ah, marami na. Sabi ko, hindi magkakasawa. Hindi ko magpapakas. Eh, tapos,
Anong kay Kuya Will? Kay Kuya Save niyo po, ma'am.
ang kulit kanina ko pa yung kinakausap.
Ang tanda-tanda na niya, magpapaskam pa siya.
Akala ko naman siya padadalhan, sabi niya kay...
Pinapahanap siya ng kay GCash, oh. Pag sinabing cash in po, siya magpapadala sa taong yon.
Oo nga. Sabi ko, kanino po ba talaga yung sisend? Sa kuya niya daw, kay Kuya Alex daw eh.
Hindi naman niya Kuya yun. Ano pambayad sa lupa?
Eh,
Tapos sabihin niya kay Kuya Will. Wala namang ganon.
hindi naman. Eh, ang kausap niya, alam ko hindi si Kuya Alex eh. Kaya sabi ko, Ate Susan, huwag mo lang ang ano yan. Ayaw eh, bahala ka. Kaya sabi ko,
Ala, eh, ano niyo po, laki-laki pa naman ang gusto niya ipadala, o 30 mil.
ano, napapayun.
Patayin mo na.